Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. <laughs> Pasok na po si Amiga. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, tubig oh. Kahapon nung umuwi ako, may tubig siya dito. Kaya lang hindi naman siya masyadong ano. Ayan lang dahil umulan, umulan. Umulan, ulan. Wala pang tigil ang ulan. Ayan. Ayan ang aming ano, daan oh. Buti konti lang ang tubig. Pagka hindi naman po ano, malakas ang ulan, tsaka panay-panay ang ulan, hindi po siya ano, hindi siya lumalalim. Ano lang naman. Ayan. Ayan yung ano doon, no? Yung pinagtamnan ng gulay ng kasamahan ng ano ko, oh. Ayan, ng aking amiga. Ayan. Wala na siya. Kangkong na lang po yung tanim niya. Wala na yung mga tanim na kalabasa, okra, saluyot, naubos na po. Wala na, ano eh. Nawala na lahat. Kundi kangkong lang ang nabubuhay sa ganyan. Tingnan mo yung lagundi, oh. Ang lago ng dahon ng lagundi, mga amiga. Maliit pa lang to. Tapos yung papaya, unti. Unti lang ang bunga ng papaya, oh. Ayan, lago ng ano. Ang lago ng lagundi. Yan. Yan ang aking dinadaanan papasok, mga amiga. Hanggang doon sa loob. Ayan. Dito. <clears throat> Ayan po. Ayan. Naku, tingnan po mga amiga yung aming daan. Ayan, kasi nga umulan kahapon. Oh. Tingnan mo yung dinadaanan ko. Kaya ngayon, talagang ano lang talaga ang pagdaan. Ingat lang talaga kasi oh, hindi mo mamimili ka kung saan ka tutungtong, saan ka dadaan gawa nung ano, kailangan ano lang talaga. Tingnan mo. Hanggang doon po yan mga amiga, ang aming ano, yan ang aming ano, dinadaanan dito. Ayan. Pagka umuulan po ganyan. Kaso pag ano naman po nagtag-araw na at saka maganda ang panahon, maganda naman po itong daanan namin. Ang ano lang po talaga, napakahirap yung pag nagtag-ulan, mahirap po ang daan pag nag-uulan. Ayan po. Ito ang aming ano. Ayan.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, salamat po sa inyo sa panonood nito. Ay ihatid na ako ng aking mister. Papasok na ako sa trabaho. Ayan, oh. Ayan siya. <laughs> Ayan. Bye-bye po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan.